Good morning guys. Ngayong umaga, no, andito tayo, ayan. Katatapos lang natin magbigay ng patuka sa ating mga alagang manok. Ngayon naman ito, kung nakikita nyo, no, ayan. Meron tayong mga live foods, live daphnia. Nanguha po tayo nito ngayong umaga lang sa doon sa bukid po. So, naiuwi na natin rito. Hindi ho masyadong kadamihan yung nakuha ko kasi pangit yung nagamit ko na pansalo ko yung maliit. Eh, malalaki na panalo ko. Eh, malaki pa rin pala yung butas para dito sa size ng daphnia. Dapat pala ginamit ko yun, yung kulay black ko na yun. Para mas marami. Di bali medyo mainit na kasi. So kung babalik tayo alanganin na, eh bukas ng umaga na lang ulit tayo babalik. So ngayong umaga, testing natin, pakainin natin tong ating mga ano na live foods. Bali sa ano po no ngayon, yung mga nauna ko lang rito na mga isda lang yung nakakain pa lang ng live foods na nahuli natin simula nung nag-alaga tayo rito dun sa bukid, doon nanguha tayo nito ng live daphnia. So ang ano lang noon, yung mga mollies natin yung naandun. Tapos yung ilang ano natin rito, yung matatanda natin na mga yung red mosaic. So ngayon ito mga to, ano natin sila, lalagyan natin. Okay, ito, tingnan natin sila kung gaano sila katuwa. Ayan guys, oh, ayun. Nakita nyo, ano, nakakagulo sila, oh. Ta, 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 ta. So ito rin, lagyan din natin itong mga to. At ito ang ating mga bago mga fry. Ayun sila guys, tingnan nyo kung gaano sila kagulo, ka ano, ayan oh. Tuwa sila oh. Ayan oh. Ayan, dito yung mga maliliit natin. Ayan. Ayan, dito natin yung mga ayan pala guys, oh, nakikita nyo, no, ayan. Ayan po. Kung di ba kita. Ayan, kung di makita dahil nagre-reflect yung liwanag ng ano. Ayan po, marami na naman. Ayun oh. Nakikita nyo po ba? Marami na naman po diyang maliliit na. Ayun oh. Kita nyo yung yellow lace ayun sa dulo. So pag ano, medyo malaki na yung sasama natin dito sa mga kapatid nila. Which is ayan, dito natin nilipat. So lagyan din natin sila ng ito rin. Natin kung gaano sila ka-alive. Ito yung maliliit natin dito. Saka yung mga feeders.
Kuha pa tayo ulit. Ayun, pinagkakaguluhan nila. So, halos lahat ng mga nandito, mga first time kumain ng live foods. Kaya tuwang-tuwa sila, guys. So, tatry natin nga, guys, maglagay tayo rito ng mga ano, dito sa tatlo natin medyo mas mapulang mga mineral tub kung mabubuhay ba sila dyan. Ayan natin yung ating mga maliliit. So ayan guys, so sana nagustuhan nyo yung pagpapakain natin ng ating mga isda ngayon ng live foods o daphnia. So hanggang dito na lang, maraming po salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy fish keeping. Tandaan nyo po, lagi po, paki-follow po at like yung aking FB page, Kuya George Clowney, at YouTube channel natin, Joel Nahil. Maraming salamat po uli sa panonood at God bless. Happy fish keeping!